Kasikin, isang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibago nating vlog sa araw na ito. And of course, you are still watching ChicKenNamnam's TV.
Kasikin, maaga nga pala tayong bumangon, no, para i-check agad kung nagsalpukan po ba yung inahin natin, sapagkat again, meron tayong inahin na nilagay dito sa labas, no, kagabi. At so far, ayan po yung original natin inahin, yung unang inahin, no, yung 2 weeks na mga sisiw niya. Nandito yung isa. Ayan, yung another basilan. Napakagandang tingnan mga kasikin, no? And then yung isa, yung ating aseel, nandun din, no? Which is kompleto lang naman yung mga alaga, no? Okay, sobrang gandang tingnan. Kaya yan, pag-alagala na sila mga kasikin. So hayaan lang natin sila dito sa labas. Hopefully, magiging okay sila kahit masyadong maginaw. Para again, natural lang po yung growing system nila mga kasikin, no? Siyempre, hindi pa huli yung ating mga ayan, paggala-gala ng mga basilan dito. So iwan ko kung nasaan yung tatlo. But again, so far, early in the morning, ito po yung kaganapan dito mga kasikin. Sobrang gandang tingnan, sobrang gandang panoorin. At ayan, sana maparami natin sila. And hopefully, matapos na natin ulit itong ating area para dito na sila sa loob maggala-gala mga kasikin, no? So, ang kulang lang dito ay isang bandang ito. At syempre, itong lahat ng kulungan, ipapasok natin sila doon sa loob para malinis na rin yung area natin dito. Okay?
So ngayon kasikin ay malilibre naman po sa patuka yung ating mga alaga, lalong lalo na po yung mga naka free range lang, kagaya nito. Ayan po siya, no? So bigyan natin. Okay, dito mga kasikin. Ayan. So papaya po yung hapunan nila mga kasikin. Hindi na tayo magbigay ng feed sa kanila. Okay. So yung ibang papaya mga kasikin, sinali natin yung buto para magiging purga, no, sa ating mga tig 2 months old na mga sisiw. So dito sila. Ayan. Ayan po sila mga kasikin, no? So yung tatlong basilan, sa tingin ko ay gumagala pa. At dito, ayan, so kanina, na-check natin ito mga kasikin. Ay, so far okay naman. Nagsalpukan po <laughs> sila sa isa, no? Kaya yung isa is pinasok muna natin. At ayan, so papaya lang din yung ibibigay natin sa kanilang mga patuka, no? Okay. So dito sa loob, ang ating basilan. So bigyan din natin dito.
Uy, natakot siya sa basket natin. Okay, ayan. Okay. So, first time pa lang kakain pa lang ating mga pasisiw ng papaya mga kasikin. Dito so far, ayan, kumain naman. As long as meron pong inahin na nakaka-guide. So dito, kompleto na po sila mga kasikin, no? Nandito na yung tatlo. Ayan, so 9 na piraso dito. So dagdagan natin ang papaya dito. Para, ayan, marami silang makain mga kasikin. Ayan. So ayan po yung hapunan nila. Okay. So meron pang natira dito. So bibigyan na lang natin yung, subukan natin bigyan yung ating mga kasama din dito mga kasikin, no? So yung ating aseel breeders lang po yung binigyan natin, no? Ayan. Okay, so talagang kahit pa paano is nakakalibre po tayo ng patuka as long as meron tayong mga papaya po na hinog mga kasikin, no? Okay. Ayan. So far mga kasikin, okay naman po yung pinagala natin. Wala pong nakakalas na naman po na sisiw natin so far. Very active po. Ayan. Sobrang liksi ng ating mga alaga mga pasisiw, no? At kanina nga pala mga kasikin ay, ayan, hindi pa lang natapos, but ito na po yung ating pong nilinisan. So far, ditong banda na lang. At kapag matapos na po ito mga kasikin, ayusin na natin ulit ang ating pintuan para pwede natin ilagay dito ang ating mga basilan, no? At syempre yung mga kulungan na nandyan, lahat po ng mga kulungan na yan. So may 5 kulungan dyan mga kasikin. Kukunin natin lahat yan para magiging bakante na po dito, no? So maganda na ang view dito mga kasikin. So lahat ipapasok natin. So hanapan natin ang area. So ngayon nga pala mga kasikin, bago tayo magtatapos, meron tayong biyaya dito, no? Ayan, so may nahinog na na saging. Kukunin muna natin mga kasikin. So buti na lang mga kasikin, hindi tayo naunahan ng ibon, no?
Ayan. So kasikin, hanggang dito lang muna ang ating video. Maraming salamat sa patuloy na panonood. See you naman po sa susunod na may mga upload. God bless po.